Good morning, mga kasay. So ko lang sa gipundok na akong kuan kay tulog pa man ang mga bata. So ko lang gipundok diha kay ang plano dauban diha, pero sige na lang. So samtang nahuman ko silhig mo ni naghunaw na sa nagko unsay among paniudto ba. So nakita man ko sa akong okra na siya bunga. So ako na siya gipanguha. Daghan-daghan man na siya, kaso ang uban nangatumba tungod ba sa uwan ba. Human di pa diha akong mga taong. So ako na siya giplanon ug adobohon man nako or ako na lang iprito. So may gani kay namunga pa sila ba nga tataw na baya nga kaya dry gani kayo ang yuta. Magsige kog bisbis pero di ka kuan tungod sa kainit ba. May na lang gani sad kay nagsige man sad og ulan. So mo din ako mga bell pepper, mga sa atsal na siya sa Bisaya. So ako lang siya gipahinog kay ako man na siya i binhi gihapon. Nangguna ko diha kay na ko'y batong man ang ako na lang buhaton ng taana ba. Ako na lang ibto ng uban nga tanom na ko dito sa ubos nga batong kay nangapot na gani siya, human nasagulan mo gud siya og mga kanang mga siot ba. So ako na siya giplanuhan nga bag-ohan na lang siguro na og tanom, pero unahon to na og bunot dito sa ubos. Nakakuha gud ko dito pero wala siya kakapot kay tungod lagi wala ay balayan. So gamay na lang yun ni mao na lang niya part. Hinahinay lang sa ako kay nalisod kaayo ang lawas sa puhunan oy, mabughat ba. So ako na lang gikuha sa ning taong kay na may isda. So ako giplanuhan nga ako na lang ni ibutang sa inununan. So kana siya nga iring dili na siya mo na kinsa na siya nga iring oy. So salamat Lord, napagyud ko na harvest ako nga tanom. So mo na ako nakuha oh, lima ka buok man siguro ni. Unom. So thank you for watching, mga kas.